Hey yo, good day sa inyo mga kaswat. For today's video eh, gumawa ako ng bracket pero medyo magaang lang naman yung bracket na nagawa ko. Kaya safe na rin. At ngayon nga lumabas tayo para matesting natin yung pinaka quality ng ginawa natin. At dali nga mga kaspat, hindi ko na naman nasara yung helmet ko, hindi ko na naman nailak. Kaya may pumapalo-palo sa aking likuran. Ito, lock muna natin yan boy. At let's go, bibira tayo. Testingin natin yung endurance, tapos eh, dadaan natin sa lubak, itatry natin talaga siya. Bakit kamo? Bakit ko kailangan itry? Ako kasi yung taong kailangan ko munang subukan ng isang gamit bago ko ilaban ng long ride. Lalo na paggawa ko. Kagaya niyan yung bracket, hindi biro yan. Yung bracket ng top box. Lalo na mabigat yung nilalagay natin sa top box. Kailangan talaga matesting yung quality ng ginawa kong bracket. Dito tayo kakana sa bypass. Isang makinis, tapos mamaya papunta tayo ng Talampas. Doon tayo sa may rough road para malaan natin talaga kung talagang matibay. Pero ngayon wala siyang galaw, talagang steady. Steady talaga yung top box. Although may nagbago, may bigat siya, pero sabi ko nga, mas preferred ko yung medyo mabigat yung puwitan kasi ramdam na ramdam ko yung arangkada ng motor. Ayan oh. Ramdam na ramdam mo siya eh pag humahatak siya. Hindi kagaya pag wala kang dala, para kang lumulutang sa hangin. <laughs> Saan na ba yung microphone? Ayun. Yan. Tapos mamaya kakaliwa ata tayo, dahan-dahan lang. Subukan naman natin sa rough road. At yan, sa tingin ko ngayon eh, sobrang stable ng bracket sa ganitong daanan. Sobrang stable ng nagawa ko. Good. For the flat, tignan natin sa mga rough road. Kasi pag sa rough road nag-iiba yan eh. Nagbabibrate yan eh, may tukod yan dito eh. Mamaya papakita ko sa inyo kung paano yung style na ginawa ko doon sa bracket. So far ayan oh, walang kaalog-alog. Ramdam mo kasi yan pag umaalog yung top box mo eh. Ngayon walang kaingay-ingay, walang ano, walang alog. Liligo tayo dito sa may kaliwa, patalampas. Dito kasi ibayo to eh. Dito na tayo, ligo na tayo dito. Ayan. Tama ba? Yes, dito tayo sa rough road. Yes, unang rough road natin mga kaspat. Ito, dami namimingwit dito.
Ah, sa mga kaibigan ko dyan na gustong mamingwit, may pagdadala na ko sa inyo. Ito, ayan oh. Ito. Ito, rough road na talaga to. Tignan natin yung mga malalalim na daan. At mamaya, check-checkin natin doon pagkahinto natin kung lumuwang ba yung mga tornilyo at kung may kumalas na welding. <laughs> Ayan, ito, rough road na to. Tignan natin. Yun, wala. Solid, solid yung pagkakagawa nito mga kaspat. Solid yung pagkakagawa ko. Galing ko talaga. <laughs> Mamaya, tignan natin doon ng buo. Dito sa may talampas, marami nagsasabit ng hammock. At try din natin makasabit ng hammock. Dala ko yung hammock ko eh. Dinala ko yung hammock ko just in case. Let's go. Okay naman talaga yung gawa kong bracket na yon. Talagang walang galaw-galaw. Ayos na ayos. At saka okay din siya. Okay yung bigat niya. Ayos na ayos lang sa akin. Kasi yung iba ayaw talaga ng mabigat yung puwitan nila eh. Ayaw nila ng may mga dala-dala. Sa akin naman, ayaw ko rin. Ayaw ko kung nasa city lang ako, kung malapit lang, tatanggalin ko syempre top box ko. Pero pag malayo, lalo para sa akin eh, marami akong dala pag ako eh, nagsusolo camping. Gusto ko kasi nung hindi na ako tumatayo-tayo sa campsite eh. Tatayo na lang ako pag magsushoot na lang. Pero pag magluluto, mga pagkain, yung mga pagkain, gusto ko hindi na ako yung naglalakad, maghahanap pa ako ng kainan. Eh paano kung walang kainan yung campsite, di ba? Mas prepared ko talaga yung may baon ako, yung may lutuan ako. Woo! Ah, pakatagal mo boy. Ayan. Ah. Ito ang talampas mga kaspat. Maraming tao dito. Kasi nga dito namamahinga talaga yung mga tao dahil malamig. Ayan, daming naliligo. Ilipat natin kaya yung camera ko para makita niyo yung, yung spot. Pero mamaya na. Ayan, bilisan natin, mga sixty siguro. Try natin yung top box kung lalaglag ba siya doon sa may patubig. <laughs> seventy-two. Ayan, yan lang naman takbuhan ko. seventy, eighty lang naman ako pag nagra-rides ako eh. Okay naman ang top box natin. Wala pa ring alog. Oy, dami naliligo. Sabi dito.
Let's go. Hanap tayo mga pupwestuhan dito sa Talampas. Hammock spot. Sunday ngayon, tapos ang oras ay alas onse trenta. Titignan natin kung masyado maagap ang mga nagsasabit ngayon. Kasi pag ganitong Sunday, talagang puno dito eh. Ewan ko lang ngayon mga kaspat. Malalaan natin yan. Sana makakakuha tayo ng spot para ma-review natin tong bracket na ginawa ko para sa long ride. Dahil marami tayong inaasahan na long ride. At April, marami nagyayaya. Kaya gusto ko naman na maging komportable ang rides ko, na hindi ako tali ng tali ng mga gamit. Kaya buti na lang din at naibenta na sa akin to ni pare dahil hindi niya na rin daw masyadong nagagamit. Dahil nga Makati to Katipunan lang ang biyahe niya. So hindi niya masyadong ginagamit talaga tong top box na to. So swerte na rin tayo at napagbigyan tayo ni pare. Maraming salamat sa iyo pare sa suporta. Salamat. Tayo, hanap tayo spot. Ayun, dito. Dito na lang. Check it out natin yung ating top box. Right? Peace.
Ayun mga kaspat, nakahanap na nga tayo ng safe na spot dito sa may talampas. Ngayon titignan natin itong nagawa nating bracket. Ayan. Una, ito muna yung nagawa ko. Yung pinakakapitan. Ayan, yung pinakakapitan nitong plate ng top box. Ayan, yung una kong ginawa. Hindi ko na na-videohan to mga kaspat dahil hindi ko talaga tinutukan. Mga tatlong araw ata, tatlong araw ko ginawa to. Ayan, tas ito yung huli kong ginawa. Kasi nga umaalog to eh, humahampas. So nilagyan ko na ito ng brace. Ayan, itong brace na yan. Nilagyan ko papunta rito sa may tornilyo ng tambucho. Ayan, dito rin sa kabila. Ayan, ganun din dito. Dito naman siya sa may footrest ko siya nalagyan. Ayan o. Oh. Kaya ngayon, wala na siyang kaalog-alog. Pwedeng pwede na to sa long ride mga kaspat. Wala nang alog yan. Suabe na.
Testing lang natin yung ano natin ha. Yung bracket ng top box. Ganda. Mamayang hapon yan, puno na to ng mga naghahamok sigurado. Kailan buhay natin sumaya. Maiksi lang tong buhay na binigay sa atin, kaya dapat eh gumawa na tayo ng ikakasaya natin. Although na kahit yung iba eh hindi masaya, para sa kasiyahan natin, ugaliin pa rin natin maging masaya at maging mapagmahal sa mga taong humihate sa atin, di ba? No, pakils ka na lang kung ayaw nila sa'yo, okay. Huwag mo ayaw, huwag mo silang ayawan. Ah, ang ano mo lang, maging okay ka lang din. Huwag masyado seryosohin yung mga sinasabi nila sa'yo. <laughs> Pag sineryoso mo yun, ako po, walang mangyayari. Kaya't lagi ka lang focus sa goal mo. Huwag kang padidistract sa mga coops. <laughs> Yes, ay. Napakasarap lang mag-drive dito sa Bustos Maluwang. Kahit naman din siguro sa ang ano, basta probinsya, maluluwang ang daan nila. Kaya napakasarap mag-ride. Tapos habang nagra-ride ka, makikita mo eh, magagandang tanawin. Kaya hindi ka magsasawa, hindi ka maboboring sa biyahe eh. Kaya napakasarap din talaga mag-ride. Isa pa yon sa masarap eh, yung habang nagra-ride ka, yung tanawin na nakikita mo, bago sa paningin mo, ay napakasarap. Ito talaga rough road. Malalaan tuloy yung bracket natin ito. Kung talaga bang kakana. Ayan oh. Yung mga alugan na yan. Uy. Yeah. Yun, dito kay Lola Dela. Doon. Kamag-anakan ni Missus Mas matuloy na pag mabigat yung motor natin ah. Ramdam mo eh.
Yes! Ah. Huwag kang ganyan. Aso ka, haging pa ako masemplang sa'yo. Lingat-lingat kasi yung mata eh. Delicate talaga mga aso rito.
At ayun, okay na tong bracket natin at talagang siguradong wala nang kagalaw-galaw. At hanggang dito na lang tong video na to mga kaspat. Maraming salamat sa inyong panonood. And again, don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell para lagi kayong updated sa mga video pa na ginagawa ko. Alright, maraming salamat sa inyo.
Bye-bye!